Ayan, uh, good morning po. At uh, may nakita tayo dito yung mag-ina. Ayan. Nagugutom sila, nanghihingi sila. At uh, pakainin na lang natin. Uh, ano, ano pangalan mo?
Trixie.
Ha?
Trixie.
Chris, Trixie? Ito.
Marco.
Hmm. Saan kayo nakatira?
Kaya lang po sa Lunes.
Sa may Riles?
Sa Bonita
Sa, sa, may bahay kayo doon?
Kubo lang po.
Ha?
Kubo.
Sino kasama mo doon?
Nanay ko po, tsaka
Asawa mo?
hiwalay po ako sa asawa.
Ay, wala ka na sa asawa. Tagal na?
Two months old po po.
Iniwanan ka na? Bakit ganon?
Sumama po sa iba.
Hmm.
May babae.
Ano no?
May babae.
Ah, may babae. Hmm. Ano ang trabaho mo?
Sa parking lang.
Ah, nagpapaparking ka? Oh, yan, nakita ko dito si Trixie. Ilang taon na siya?
Two and four.
Ha?
Dalawang taon at apat na buwan po.
Hmm, bali ikaw, doon sa magulang mo. Katira.
Ano po, nangangalakal lang po.
Hmm, yung nanay mo nangangalakal. Ilang kayo magkakapatid?
Tatlo po, yung isa po, ano, doon po sa amante.
Amante. Maaga pa lang, oh. Mag, uh, Gala City pa lang ngayon. Kanina pa kayo dito?
Kararating lang.
Ha?
Kararating lang.
Nakararating mo rin lang para magpaparking.
Opo.
Tapos,
Nangingi po lang.
hingi.
Ang gatas po ng
Hmm. Panggatas. Ah, okay. Doon na lang kayo kumain. Samahan ko kayo doon. Doon na lang sa may kainan doon na maganda. Pakainin ko kayo, tapos pag ano, uwi na kayo, ha?
Opo.
Ah, uh, ayan. At uh, ano naman ako kay kay Christy.
At
Ilang taon ka na?
nineteen po.
nineteen. Nung nag-asawa ka, eighteen. Hmm. Makapag-aral ka ba?
Grade three po.
Grade three? Ah, ayan. At uh, nakita ko nga dito. At uh, magpapaparking daw siya. Tapos nanghihingi. Kamusta naman ang buhay mo na may maaga ka nag-asawa?
Okay lang naman. Masaya po kung kasama ko kahit yung anak lang po, saka nanay.
Ah, ilan ba anak mo?
Pero,
Ah, ito lang. Yung isang yan.
apo.
Siyempre, nakakalungkot dahil iniwan ka naman nung asawa mo. Kasal ba kayo?
Hindi.
Ha?
Hindi po.
Ah, hindi.
Iniwan, iniwan po ako, tapos nakapag-iwalay din po ako sa binubugbog po ako.
Ah, binubugbog ka? Hmm.
Ni Jericho.
Hmm, okay.
Nilunod nga po ako nun sa ilog dati.
Ha?
Nilunod po ako sa ilog dati. Nilunod.
Nilunod ka sa ilog? Hmm. Ayan, at uh, nakita ko dito maaga pa nga ito si... Ah, oo.
Trixie.
Tara, pakainin kita doon sa sa magandang pakain.
Tayo sa maganda na ano, tara. Samahan ko kayo. Ayan, pakainin po natin to si si ate. Ayan. Kainin ko kayo. Tapos, pagka ano, uwi na rin kayo sa may Rizal. Diba may Rizal dyan? Pero kumain ka muna. Ayan. At uh, ayan. Ano ko nga yung kwento ni ate. At uh, ito paano makatulong ako dito. Diba sabi mo, kaya ka nagpapaparking para may panggatas nung anak mo. Hmm. Saan ba banda ikaw nakatira?
Dito lang po sa tapat ng Barangay Nueva.
Saan banda?
Barangay Nueva.
Oo. Ayan. Mm, magandang uh, magandang umaga po. Maganda para sikat ngayon ng araw. At uh, mukhang hindi uulan dito. May bagyo pa naman. Ang anak mo, ikaw na lang magpapalaki niyan.
Opo.
Oh, okay.
Mahalagaan din naman po ng lola niya.
Ang lola niya.
Pati yung isa niyang tita ko kapatid ko po.
Oo. Hmm. Ah, hindi ka pala nakapag-aral. Ayan. Kaawa naman to.
Trixie po.
Trixie. Ayan. Ayan. Gusto mo dyan kumain? Saan mo gusto? Saan? Diyan na lang? Ha? Gusto mo dyan? O sige, kung dyan. Ayaw mo dito? Dyan, sa Jollibee o ano? Ayaw mo? Ha? Hmm, kain ka, pili ka. Ano order mo? Hindi, kakain, kakain sila.
Ito na lang po.
Sige, order ka.
Ito na lang.
Order ka. Ano, pili pa. Sige na.
Meron na lang.
Sa, ayaw niyo kumain doon sa Jollibee. Gusto ko doon sana kayo pakainin. Ayaw mo doon? Bakit ayaw mo? Ah, gusto mo ito mga ganito ng pagkain? O, sige. Ano pa? Ha? Ayan. Okay na yung ulam mo na yan? Uh, ayaw kasi nilang kumain sa Jollibee. Ewan ko kung bakit ayaw. Um,
Ito, kukuha ko po.
Hmm. Pagkatapos niyong kumain, ipag-grocery ko kayo doon, ha? Tapos umuwi na kayo, ha? Uh,
Ito.
ha?
Ate.
Hindi ka nagtitinda sa Sampaguita?
Titinda.
Uh, kasi minsan, nakapunta ko doon sa lugar na yun, eh. Doon ba sa may court? Ha? Uh, ayaw mong kumain sa mga ganong fast food, Jollibee? Ha? Uh, siguro nahihiya ka, ganon. Uh, ano? Ano, ano pangalan niyan?
Marco po.
Ha?
Marco.
Marco? Gutom na gutom si Marco. Nakakain ba kayo ng araw-araw? Tatlong beses?
Isang beses lang po. Pag umaga lang po. Minsan tanghali lang.
Oo. Hirap din talaga sa buhay sila.
Naka.
Order pa kung gusto pa. At least, na, at least mabusog ano. Dandahan lang pagsubo kay ano. Kasi baka ma mabulunan.
Naka.
Ayan na tayo, pag-grocery naman natin itong ano, pambili ng gatas. Para ito paano ay matulungan natin to si Christy. Christy. Pasok tayo dito. Bear Brand, o bili mo Bear Brand. Bili mo. Hawakan mo ito. Alin? Ito lang, ganito? Wala kaya ako. Dalawa. Bili natin ng ano, gatas. Tapos ano pa? Ito ba yan? Alin?
Medium lang.
Saan? Ha? Ito. Kuha mo. Yung gamit ng bata, yung ah... Uh, oh, kuha. Kuha ka.
Ito yung isang ganito, oh. Tapos,
Maraming salamat po.
um, sige lang, wala pa. Hindi rin kaya, kaya. Ano pa yung gamit niya? Yung sa bata kasi ako naawa. Kasi kasama mo siya, at least uh, tulungan natin si ano. Oh, yung mga payat-payat na niya. Oh. Mm, ayan. Sabon. Sabon at saka alcohol, yung mga ganon. Ito, ito. Alcohol. Nagamit ba siya niyan?
Alcohol po yun.
Ha? Kuha mo. Hmm. Tapos ito, pagka ano magagamit ito? Alcohol, oh. Yan yung mga importante para sa kanya.
Bumili ko bebe niya.
Ha?
Bebe.
Ah, oo, sige. Nga pala. Hmm.
Pambabae lang po yung bebe niya.
Sige nga, kuha. Saan? Sige, kuha ka. Oo. Mm. Kala ko itong malaki kukuhanin mo eh. <laughs> Masaya ka ba? <laughs> Ay, masaya siya kasi. Uh, ay, ito, ano, yung...
Bebe.
Ha? Alin? Sige, kuha ka. Yan po yung uh, unang-una ko po na yun natin para doon sa, yan. Kasi yan, pagka kuminsan nagkakasakit, mga bata. Ah, ah. Sa'yo, ano yung sa'yo? Ha? Ha? Oo, sige. Sige. Ayan, kuha ka. Alin sa'yo? Ito? Safeguard? Ha? Oo. Ano pa? Sige, punta ka dyan, punta ka dyan. Ha? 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 Kuha ka. Kaya mo pa? Mabigat? Itong ano mo, kung bumili ka niyang ano, kasi yung buhok mo, oh, dry, bili ka nitong shampoo. Yan, ganyan, oh. Alin ba yung ginagamit mo para at least ano, oh. Mm.
Sige. Hmm. O, sige, kuha ka. Ah. Hmm. Yan o.
Blanco.
Sige, pili ka. Ayan, at uh, kahit pa paano ay... Sige, oh. Ayan. Oh. Tinapay. Yan. Ha? Hmm. Oh, puno na. <laughs> Tuwan-tuwa si ate. Oh, tuwan-tuwa si Christy. Um, at least nakapagpasaya tayo ng uh, tulad niya na nakita lang natin dito sa... Mm, ayan. Nahin na pangailangan na. Ayan, may tinapay pa dyan. Ano pa? Baka gusto mo pa yan. Sa mga ganito. Ha? O, ano pang kailangan mo? Sa inyo na wala sa inyo ngayon. Nag-iisip si Christy. <laughs> Masaya siya. <laughs> Ano pa? May asukal ba kayo?
Hindi po ako nag-ano.
Ah, hindi ka nag-aasukal? Hmm. Ano pa? Marami na ito, puno na. Bili ka ng ano, sardinas. Diba, wala kayong ulam. Hmm, sige, lagay mo. Ha? Bakit dadalawa? Bakit dadalawa? Dagdagan mo. Yung bang gusto ninyo, pula, ma maanghang yan. Pili ka nung ano. Hmm. Sige, lagyan mo.
Okay na po yun, sir.
Ha? Lagyan mo. Ito, yung tuna, baka gusto mo. Gusto mo yan? Kaya mo? Corn beef. Nasaan ba yung corn beef? Hmm. Saan? Ha?
Hmm. Hmm. Sige, lagyan mo. Ano pa? Lagyan mo. Okay na yan? Dagdagan mo pa. Tama na? Hmm. Okay na? O, tara. Ano yun? Ay? Ano yan? Ah, bili. Toothbrush? Sige. Hmm, yan. May toothpaste ka ba? Ano, meron na ano? Oh, sige. Lagay mo. Hmm, tara. Yan, bayaran na po natin. Nakuha mo. Masaya na si Christy.
Kuya, maraming maraming salamat
Eh, sige, masaya ka ba? Oo. Ngayon, ihahatid na kita sa... Saan ba lugar sa'yo?
sa ano po, dito sa barangay namin.
Ha?
Sasakay na lang po ako.
Sakay ka na lang?
Opo, may pamasahe na po.
Sige.
Ito po.
Tawag tayo ng tricycle. Sa'yo na yan.
Salamat po.
Oo. Kaya nga yan, ano eh, hindi ko na kinuha para may gastos ka.
Nung, nung bumili po ako ng ganyan, isang diaper, isang gatas, natulog po ako sa kalye, ninakaw.
Ha?
Ninakaw.
Huwag kang matutulog sa kalye. Diyan ka lang sa inyo. Oo na.
Dilim po kasi sa amin, walang ilaw.
Oo, oh, sige. Sige, ah, pwede ka na na ihatid na kita, no? Isasakay na lang kita dyan. Ha? Ayan, sasakay na lang natin tricycle. O sasakay ka sa sasakyan?
Pwede na rin po sa
Tricycle na lang. O tara. Hatid natin sa tricycle. Ang ba, sakayan yon? Tara. Ayan, ihahatid na ako natin. Masaya na siya. Ito tricycle, oh. At ang available, ayaw kang pasakyin.
Gagaling pa kasi sa tambak din yung marami.
Hmm, kasi nakaka-traffic, ano. Kaka, hindi ka kasali pag sakay. <laughs> Wala kang masasakyan. Oh. Oh, ingat ha. Ingat.
Salamat po.
Ah, ikaw na bayad ha. Okay.
Bye na, bye-bye po.
At least po nakauwi na si Christy at masayang masaya po siya. At sa ating po mga viewers, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa aking channel. At God bless po sa inyong lahat.